Ang bawat paggising natin sa umaga ay isang napakagandang biyaya, kaya dapat lagi tayong nagpapasalamat sa bawat araw na ibinibigay ng Diyos sa atin. Kaya naman, manalangin tayo sa ngalan ng Ama na siyang lumikha ng langit at lupa. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sapagkat ginising mo ako ngayong umaga. Isang bagong araw na naman ang aking haharapin. At dahil dito, lubos-lubos ang aking pasasalamat. Sa unang mga sandali ng aking araw, nais kong mapuspos ng iyong biyaya at pagmamahal. Kaya narito ako upang makapiling ka sa panalangin. Bantayan mo ako at gawing ligtas sa buong maghapong ito. Ilayo mo ako at ang aking pamilya sa anumang masama. Maituon ko nawa ang aking pag-iisip, pananalita at asal tungo sa iyo. Nawa maging kalugod-lugod sa iyo ang lahat ng aking gagawin sa araw na ito. Panginoon ko at Diyos ko, naniniwala at nananalig ako na nanaririto ka at kapiling ko sa mga sandaling ito, na nakikita mo ako at iyong naririnig ang aking mga daing, mga kahilingan at mga panalangin. Kaya naman, Panginoon, ngayong umaga, sa iyong presensya at pagdamay mo ako kumakapit upang maharap ko ng may katatagan at katapangan ang araw na itong ibinigay mo sa akin. Mapagmahal na Panginoong Diyos, na nalaman kong mahal mo ako at binabantayan mo ako palagi. Sa oras man ng kasiyahan at lalong-lalo na sa panahon ng kagipitan at pagsubok. Tulungan mo akong huwag makalimot sa katotohanan ito. Maraming salamat po sa biyaya mong pag-ibig at pag-iingat na hindi mo ipinagkait sa akin, sa kabila ng lahat ng kasalanan at pagkukulang ko. Puno ng pag-asa akong magpapatuloy sa araw na ito sa aking mga dapat gawin dahil na rin sa iyong pagtulong.